Nagpaabot ng pakikiramay ang Malacanang sa pamilya ng isang kolumnistang pinaslang sa Pasuquin, Ilocos Norte. Suspect sa pamamaril ang dating asawa ng live-in partner ng biktima. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Dead on the spot ang mamamahayag na si Stephen Stevie Barreiro matapos pagbabarilin sa labas ng isang convenience store sa Pasuquin, Ilocos Norte. Nagtatrabaho ang biktima bilang kolumnista ng isang pahayagan sa Laoag City.
Itong suspect, dumating na nakasakay ng motorsiklo tapos walang kaabog-abog, bigla na lang niyang pinutukan tong biktima.
Nakuha sa crime scene ang sampung basyo ng bala. Ayon sa pulis, kilala ng biktima ang suspect. Nasabi pa raw ng biktima sa kanyang anak na ang salarin ay si Oliver Sadiri Doctor alias Boyet. Tumakas ang suspect sakay ng motorsiklo. Base sa investigasyon, ang kinakasama ngayon ng biktimang si Barreiro, dating asawa ng suspect. Posibleng may kaugnayan daw ito sa krimen. Wala pang pahayag ang pamilya ng biktima. Patuloy naman ang paghahanap sa suspect. Kinundina ng mga katrabaho ni Barreiro ang pagpatay sa kolumnista. Ian Cruz, G M A News.